Namayapa na ang matriarch ng Regal Entertainment na si Lily Monteverde. Hindi matatawaran ang mga kontribusyon niya bilang movie producer at showbiz icon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Pero ang tagumpay niyang ito ay bunga ng kanyang matinding pagsusumikap at pagmamahal sa ginagawang trabaho. The Philippine Showbiz List presents Life and Legacy of Mother Lily Monteverde. Early Life. Lingid sa kaalaman ng karamihan, bagamat isinilang si Lily Yu Chu sa isang magandang buhay, ang kwento ng kanyang mga magulang na sina Domingo Yu Chu at Profetiza Buban Yu ay rags to riches. Dumating ang ama ni Lily dito sa Pilipinas mula sa China na naghahanap ng trabaho, katulad ng maraming mga Intsik mula sa mainland noong panahong yon. Ang kanyang ama, na 18 years old nang unang dumating sa Pilipinas, ay nagtrabaho sa isang tindahan ng sapatos, samantalang ang kanyang ina na mula sa Bicol ay isang tagalaba. Ayon kay Lily, ang kanyang ama ay isang tradisyonalista, napaka-istrikto, disciplinarian, kaya madalas silang nag-aaway. Gusto din itong mag-aral sila sa isang Chinese school, habang ang kanilang ina ay nais silang ipasok sa isang eksklusibong paaralan. Sa pananatili sa Pilipinas, nakita ng kanyang mga magulang ang kanilang kapalaran sa kopra. Katunayan, ang kanyang ama ang tinawag na dating Copra King ng Marinduque. Sila ay nanirahan kasama ang kanilang lumalaking pamilya sa loob ng maraming taon sa San Nicolas at Elcano Street sa Binondo. Lumaki sila sa pagitan ng dalawang kultura at si Lily mismo bilang bunso sa 12 magkakapatid ay kasing husay sa Tagalog tulad ng sa Chinese maging sa Ingles. Siya ay pinag-aral sa magagandang paaralan. Siya ay 8 taong gulang nang umibig siya sa kumikislap na mga ilaw ng silver screen. Katunayan ng grade school habang nag-aaral sa Crusader School sa May Ongpin ay nag-cutting klase si Lily kung saan sinasama niya ang kanyang yaya at hindi ito alam ng kanyang mga magulang. Nanonood siya ng mga pelikula sa mga sikat na sinihan sa downtown Manila. Upang matustusan ang kanyang pagkahumaling sa pelikula, kinukupit niya ang pera na pambayad sa school bus. Dinadahilan niya lang na nawala ito kaya siya napapalo ng ama. Nagpatuloy siya sa pagka-cut ng classes nung high school siya sa St. Scholastica's College sa Malate, kahit na hindi madali ang makatakas mula sa mga Amerikanang madre na namamahala sa paaralan. Sa panahong yon, siya ay isang malaking tagahanga ng love team nina Nida Blanca at Nestor de Villa. Kaya nung malaman niyang ikinasal si Nestor, ay nagalit siya at natatawang nagbalik tanaw na sinasabi sa sarili na bakit hindi na lang siya ang pinakasalan. Ayon kay Lily, talagang ilusyonada lang daw siya.
Samantala, sa kabila ng katigasan ng kanyang ulo, hindi sumuko ang ama ni Lily sa kanya. Para sa kolehiyo, ipinasok siya sa Maryknoll na ngayon ay Miriam College. Kumuha siya ng Bachelor of Science in Education. Ngunit hindi niya natapos ang kanyang kurso dahil siya ay muling umibig. Sa pagkakataong ito ay sa isang manlalaro ng basketball na si Leonardo Remy Monteverde mula sa Sariaya, Quezon. Building an own empire. Sa pinasok na love life, aminado si Lily na siya ang naghabol kay Remy, ang kalahating Chino ngunit hindi marunong magsalita ng Chinese na captain ng San Beda team. Naibigan niya si Remy dahil ito ay man of few words. Noong April 16, 1961, matapos ang 2 taon ng pagdi-date, nagpakasal ang dalawa. Ngunit dahil si Remy ay kalahating Chino lamang at higit pa isang manlalaro ng basketball na hindi makapag-ambag sa yaman ng pamilya, tumutol ang ama ni Lily sa kasal at hindi siya nakatanggap ng kahit isang sentimo bilang mana nang mamatay ang kanyang ama. Ganun pa man, hindi yun nakapigil kina Lily at Remy sa pagtatayo ng kanilang sariling business empire. Ang ama ni Remy ay may iba't ibang negosyo at si Remy, isa sa 16 na anak ng kanyang ama sa tatlong magkakaibang babae, ay nagtatrabaho sa kumpanya ng kopra. Upang makatulong sa kita ng kanyang asawa, nagpasya si Lily na magtrabaho din sa Montemart Department Store ng kanyang biyanan sa Rizal Avenue, Maynila. Dito nalaman niyang nagagamit niya ang mga kasanayan sa negosyo na namana niya mula sa kanyang ama. Nagtinda siya ng blouses sa bandang palengke ng Maynila na kinukuha naman niya sa mga factory at mayroon lang siyang 5% na commission. Ang dagdag na kita na nakuha niya ay kalaunan ay ini-invest sa tatlong makina ng popcorn. Katunayan, noong bata pa siya, pinag-isipan ni Lily ang ideya na maging isang movie star. Kaya habang abala sa negosyo ng popcorn, naisip niyang mag-invest sa mga reissue ng pelikula. Dahil wala siyang sapat na ipon, nangutang siya sa kanyang kapatid na si Jesse. Mula kay Jesse, nakakuha siya ng utang na 10,000 pesos. Gamit ang pera, pumunta sina Lily at Remy sa New York noong huling bahagi ng 1961, nanatili sa tinatawag niyang Zero Star na hotel at naghanap ng 1957 foreign movie na All Mine to Give at para makuha ang karapatang ipalabas ito sa mga sinihan sa Pilipinas. Para makatipid sa gastos, nagdala si Lily ng bote ng kape sa New York. Nanghihingi lang siya ng mainit na tubig at ito ang lagi niyang iniinom. Hindi alam ng kanyang asawa na hindi siya kumakain ng marami at sinasabi lang niya ay hindi siya gutom. Kung o-order nga raw siya ng breakfast para sa mister, kapag wala na ito ay kinakain niya ang mga tira sa plato. Ayon kay Lily, hindi ito alam ng mga tao, pero ito anyang isa sa nakita niyang paraan para makatipid sapagkat kailangan talaga nila ng pera ng mga panahong yon para masimulan ang negosyo.
Hindi naman nabigo sina Lily at Remy. Nakuha nila ang All Mine to Give mula sa opisina ng RKO Pictures sa New York sa halagang $500 US. Ngunit pagbalik nila sa bansa, isang bagong problema ang lumitaw. Napag-alaman nilang isang TV station, ang ngayon ay GMA7, ay bumili na ng TV rights ng pelikula at malapit nang ipalabas ito. Dito ay agad na nagpadala si Lily ng liham sa nooy presidente ng GMA na si Bob Stewart at nakiusap na tulungan siya. Kaya ganun na lamang daw kalaki ang utang na loob niya kay Bob dahil sa nagpaubaya ito at binawi ang pagpapalabas. Taong 1962 nang nag-umpisa ang Regal Films at noong 1963 nang ilabas niya ang All Mine to Give sa ilalim nito. Hindi nagkamali ang pulso at pakiramdam ni Lily dahil pinilahan sa takilya ang pelikula. Kumita siya ng kalahating milyong piso at mula noon, nagkasunod-sunod na ang mga proyekto ng Regal Films. Sa perang yon, pumunta sila ng kanyang asawa sa US at Europa upang maghanap ng iba pang pelikula na ipapalabas sa Maynila. Nakakuha sila ng mga rights para muling ilabas ang Istanbul, Solomon and Sheba, at pati na rin ilang spaghetti westerns. Noong 1974, handa nang umangat si Lily sa ibang antas, hindi lamang pagbili at pagbebenta ng pelikula, kundi paggawa rin ng mga ito. Ang unang pelikulang ipinoduce ng Regal Films ay ang Araw-Araw Gabi-Gabi, na ang kwento ay inspirasyon mula sa All Mine to Give. Ilan pa sa mga critically acclaimed films ng Regal Films ay ang Manila by Night, Sister Stella L., Scorpio Nights, Relasyon at Broken Marriage. Siya rin ang responsable sa popularidad ng Mano Po at Shake, Rattle and Roll franchises. The Mother of Showbiz. Tapat sa kanyang pangalan, si Lily ay isang mother figure, hindi lamang para sa mga kilalang bituin at sa Regal Films sa loob ng mga dekada kundi para sa buong industriya rin. Sa paggawa ng mahigit sa 300 na pelikula mula nang magsimula ang Regal, formal na binigyan siya ng titulo na Ina ng Pelikulang Pilipino Award noong 2017 Mother's Day mula sa Film Development Council. Kabilang pa sa mga natanggap niyang pagkilala ay ang Lifetime Achievement Award mula sa Cinemanila International Film Festival at Film Development Council of the Philippines, ang Manuel de Leon Award para sa natatanging tagumpay, ang Gawad Lino Brocka Lifetime Achievement Award at ang Fernando Poe Jr. Lifetime Achievement Award. Maraming mga artista din ang pinasikat ng film company ni Mother Lily. Gumawa rin ng pelikula sa Regal Films ang ilang mga respetadong aktor sa showbiz. May kasabihan sa showbiz na hindi kumpleto ang acting career ng mga artista kapag hindi nila naranasang makatrabaho si Mother Lily at magkaroon ng proyekto sa Regal Films. Death. Sa hindi inaasahan, isang malungkot na balita ang sumalubong sa showbiz. Ipinagluluksa ang pagpanaw ni Mother Lily nitong linggo ng umaga, August 4, 2024. Sumakabilang buhay ang Regal Films matriarch sa Medical City, Pasig City. Siya ay magdiriwang sana ng kanyang 85th birthday sa August 19. Si Mother Lily ay binawian ng buhay matapos lamang ang 6 na araw mula nang pumanaw ang kanyang asawa noong July 29.
Inihatid si Father Remy sa kanyang huling hantungan sa Heritage Park, Taguig City noong Sabado ng tanghali, August 3. Kinabukasan, si Mother Lily naman ang pumanaw. Naulila niya ang kanyang mga anak na sina Winston, Sherida, Rosel, Dondon at Goldwyn. Sa nilabas na statement ng pamilya, sinabi na sa loob ng mga taon ni Mother Lily, hindi lamang siya naging ina sa kanyang mga anak, kundi pati na rin ang ina sa maraming henerasyon ng mga Filipino filmmaker. Ngunit sa likod ng panlabas na tagumpay na ito, si Mother Lily ay hindi lamang isang matriarka at mukha ng Regal Films, kundi isang tunay na ina sa mga artist at manggagawa na nagkaroon ng pagkakataong makilala siya sa labas ng hangganan ng trabaho. Binanggit na si Mother Lily ay napapalibutan ng kanyang mga anak at apo sa kanyang huling oras. Sinabi na ang pamilya ay nasa kapayapaan na ngayon dahil ang kanilang ina ay hindi lamang nakatagpo ng kapahingahan kundi nakasama na rin ang kanilang ama. Sa huli, ang pamilyang Monteverde ay humihiling ng mga panalangin at pahalagahan ang alaala ni Mother Lily, hindi lamang bilang isang mukha ng sinema, kundi bilang isang mapagmahal na ina na siya talaga at palaging magiging ganoon magpakailanman. Kasama sa nilabas na pahayag ang detalye ng kanyang lamay at memorial service. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!